So mga idol, no, uh, mga kapiso, uh, emergency repair tayo mga idol, no, dahil yung isa kong uh, antenna, no, so hindi makapaglabas ng portal. Check natin yung uh, U T P cable mga idol, no, yung wiring niya. Tingnan natin mga idol, no. So check natin dahil hindi lalabas yung portal. Naawa na ako sa aking mga customer, no. So emergency repair tayo mga idol, no. Gabi na ngayon mga idol, no, alas otso na. Kararating ko lang galing sa trabaho. So repair tayo ngayon. Yan yan mga idol. Yung seal sa wifi station, hindi makakunik. Yan, no. Wala. No, wala. Wala talaga siya mga idol. Kaya check ko yung wire. Yung U T P cable, no. I-check ko. Baybayin ko lang muna mga idol, no. Kasi okay naman ang ating internet connection saka yung system, no. Alright. Wala talaga, oh. Ganyan lang mga idol, ko dot get I P address. So wala talaga siya. So yun nga mga idol, no? Dito na nakalagay, no? So yung isang dulo nito, ilagay ko to sa dulo ng U T P cable na yan. Yan, ito. So bababa pa, pupuntahan ko pa doon sa uh, area para ikabit ko to para malaman ko kung okay yung ating U T P cable. Alright. So yun ang tina ko. Basa. So akitin ko yan, no? Alright. Kitan.
Ano yung kulay blue?
Oo. Akitin natin yan mga idol. Check natin. Ah, kawawa yan, no? Kawawa to, oh. Ano? Kawawa.
Dito ka na connect?
Ah, yan, kawawa.
Kay ano?
So, kailangan natin ma-check natin ito, no? Alright.
Hindi na yan.
Oh. Oh. Emergency repair to, eh. Gabi. Kawawa ang ating mga client, lalo na si G R. Alright.
Okay na siyang
Gumagana.
Ay, kay Gladys doon.
Putulin na natin, putol.
Ha?
Putol.
Putol?
So ito palang ninat-ngat pala mga idol. Kaya palitan na lang natin to. Palitan natin ng kable, no? Alright. Tara, palitan natin.
So ito nang ipapalit ko mga idol, no? No, mga kapiso, ito na papalit ko. Outdoor cut six to. Ayan mga idol, no? So recrimp na natin, no? Dahil uh, nangat-ngat na yung U T P cable, no? Uh, pan-checking, no? Nakikita naman natin. So palit na natin. So recrimp na natin to mga idol, no? Alright, mabilis ang gawa natin to mga idol, no? Mabilisan, no? Ayan.
Guys, walis muna tayo guys.
So ito ang ating uh, color coding mga idol, no? Sa mga hindi pa alam pero may mga alam na, okay na, pass na kayo niyan. So white, orange, orange, white, green, blue, white, blue, then green, white, brown, saka brown. Yan. Alright. Emergency repair. So check natin. Ginagamit pala natin mga idol na R J forty-five ay pass-through, no? Para sure ball talaga tayo mga idol, no? Pass-through ang ating R J forty-five na ginagamit, no? Alright. Tara, kabit na natin. Alright. Ito yung isa. So, check natin, no? Para sigurado tayo. Alright. one, two, three, four, five, six. Uy, ilang. Magkulang mga idol. Reclaim natin uli mga idol kasi ah. Alright. Saksak natin uli. Uh-huh. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Okay, kompleto na mga idol. Kompleto na. Ayan, oh. Alright, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Alright. Tara, kabit na natin. Idol, no? Palit na tayo ng U T P cable na outdoor na talaga. Heavy duty.
Nilagay yung ano? Hindi ko nilagay yung magkasya. Check natin.
Wala, cancel daw.
So, kabit na natin to mga idol, no? Para ma-check natin kung okay na, no? Dito sa ano, P O E adapter. Yan. Ayan. Para malalaman natin. So, check natin yung ano, ah, uh, S S I D kung maka-access na tayo ng ano, portal ng ist-, uh, station to. Ito. Station to yan mga idol. Tingnan natin yung S S I D mga idol kung lalabas na. Ah, uh, ito, ito, ito. Station to yung mga idol dapat kung lalabas na yung portal, no? Ayan, lumabas na mga idol. So, ibig sabihin, tingnan natin kung to ba to. Tingnan natin kung to.
Welcome. Please press insert coin now or enter voucher code to begin.
So, ayan na mga idol, ha. Station to yan mga idol. Alright. So, ayan, lumabas na ang portal, no? No? So, insert coin.
Pressed on ping button when all the desired coin are already inserted.
Ah. So, hindi natin yan kasi wala tayong panghulog na dito tayo sa ah, ayan.
Thank you for using our services.
So, ayan mga idol, okay na ang ating uh, solve ng ating issue nating uh, Piso wifi, no, na uh, antenna, no?
Goodbye and see you soon. Welcome. Please press insert coin now or enter voucher code to begin.
Alright. So, maraming maraming salamat sa inyong lahat ng mga idol, no? Mga kapiso, maraming maraming salamat sa inyong lahat.